Ikinabahala ng Department of Agriculture ang pagkalat ng rabies sa iba't ibang hayop at pagdami ng taong mahahawaan, kaya naman puspusan na ang kanilang pagbabakuna. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Dahil sa tumataas na kaso ng rabies, isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Boac at Buenavista sa probinsya ng Marinduqe. Ayon sa Marinduque Provincial Veterinary Office, maituturing ng may rabies outbreak sa probinsya. Sinasabing 89 na aso na ang nahawahan ng rabies, 6 na baboy, 3 baka at isang usa matapos makagat ng asong may rabies.
Exponential yung pagdami. One dog makakagat lang ng lima, another dog, another limang dog makakagat ng another five dogs. Parami ng parami. So ganun kabilis. Naging mabilis yung pagdami. Gawa ng stray dogs. Nag-spill over na yung rabies outbreak from dog-mediated disease to human, to food animal, at meron na ding mga insidente na pati sa
Libong anila ang may rabies, dalawa ang namatay. Dahil dito, nagsasagawa na ng malawakang bakuna kontra rabies sa lalawigan.
Sa mga lugar na merong positive cases, kinakailangan magkaroon ng population control. Yung mga hindi na masupil na mga aso, yung wala na mga nagmamay-ari, wala, hindi na pwedeng ipa-adopt dahil na matatapang, at saka galing siya sa rabies positive area. So yun yung kinakailangan gawa namin ng paraan na matrim down yung population.
Ilan sa sintomas ng rabies ay pananakit ng ulo, pagdedeliryo, pagkaparalisa na maaring humantong sa kamatayan. Ayon sa Agriculture Department, karaniwang nakukuha ang sakit sa aso o pusa na may dalang rabies. Ikinababahala na ng DA ang pagkalat nito sa iba pang klase ng hayop at pagdami ng taong nahawahan ng rabies.
Kaya importante na bakunahan ang mga aso. Sila ang primary source eh, aso at saka pusa. Ang mas alarming yung sa tao, mabigat yun. Isang patay sa isang araw.
Mahigpit na ipinagbabawal ng DA ang pagkain ng hayop na tinamaan ng rabies. Kasunod ng ulat na isang baka na may rabies ang posibleng nakain na ng tao.
Hindi na trace eh. Alam mo kasi sa bukid, kapag ka nakita nila na medyo nalalabyahan na yung baka, inuupakan na nila agad para masave yung meat kaysa mamatay. Pero wala pang reported na Yung kumain ng baka doon sa Marinduqe ay nagkaroon ng sakit. Sa rabies, because it's a zoonotic disease, no? May possibility na ma-transfer pag kinain yung animal.
Puspusan na ang DA sa pagbabakuna kontra rabies. Aprobado na rin ang paglalaan ng hanggang 16 million pesos na pondo sa pagbili ng bakuna. Kumakalap din ang donasyon mula sa ibang bansa para makakolekta ng 200 million pesos na halaga ng bakuna. Target, bakunahan ang 50% ng 20 milyong populasyon ng pusa at aso. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.